Si Juan ay lalong nakilala sa Judea dahil sa kanyang pangangaral at pagbabautismo. Kasama ng kanyang dalawang alagad, sila ay maraming nahikayat na mga tao upang magsisi, magbalik loob sa Diyos at magpabinyag. At dito, sa ilog ng Jordan, nangyari ang kaganapan ng kanyang paglilingkod sa Diyos.
Sinasabi ko sa inyo, ako ay nagbabautismo sa pamamagitan ng tubig. Ngunit sa inyong kalagitnaan ay may nakatayo na hindi ninyo kakilala. Siya ay paparitong kasunod ko na higit sa akin. Hindi ako karapat-dapat magkalag ng panali ng kanyang panyapak. Narito ang Kordero ng Diyos!
Siya na ba ang Kristo?
Ang tagapagligtas?
Narito ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan.
Panginoo'y narito, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, kaya't ihanda ang kanyang daraanan.
Ako ngayon'y naparito upang sa'yo'y magpabautismo. Ngayon, handa na akong simulan, inihandang aking daraanan.
Sino ako na mababa Di karapat-dapat ni magkalag ng inyong panyapa.
Ito ang nararapat upang matupad ang kalooban ng Amang may likha.
Ang Panginoo'y narito, ihayag ang kanyang pagdating. Tayong lahat ay gumalang, kaya't ihanda ang kanyang daraanan.
Ako ngayon'y naparito, anak ng Amang nagsugo, upang kayo'y aking sagipin at akayin sa landas kong tatahakin. Pagmamahal ng Diyos sa lahat, pag-asa'y kanyang ginawad, pagliligtas at pagpapatawad,
Ngayon ang kalooban niya'y natupad. Ang Panginoo'y narito,
Ako ngayon'y naparito,
pagmamahal niyang walang maliw, lahat tayo'y manalig sa Kanya, tayo ay
ako'y may habag at pag-ibig, kayo'y lagi sa aking piling, sa akin ay.
lumapit.
Ito ang minamahal kong anak na labis kong kinalulugdan.
Ihanda ninyo, ihanda ninyo, ihanda ang daan ng Diyos, ng Diyos.